Kung pipilitin mong maging normal kagaya nila, paano mo malalaman na ikaw ay talagang kakaiba? Ikakahiya mo ba ang iyong pagkatao at tuluyang magpapalupig sa kapintasang hindi mo naman ginusto? O taas noo mong haharapin ang hamon ng buhay at isisigaw sa lahat na ikaw ay talagang kakaiba dahil sila ay pare-pareho? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong isinilang na katangi-tangi, naging tampulan ng tukso, kinatakutan, at pinagtawanan sa katotohanang siya ay naiiba sa lahat. Ngunit sa halip na magpatalo sa emosyon, alam niya kung paano gagawing kalakasan ang kahinaang ipinupukol sa kanya, kung saan hindi lang basta tinanggap ang kanyang mga katangian, kundi taas noo pang ipinagsisigawan sa lahat na siya ay kakaiba. Kung pinagtatawanan niyo ako, patatawanin ko naman kayo. Ang kwento ni Cipriano Cermeño II o ang komedyanteng si Redford White. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Cipriano Cermeño II sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng kanyang mga kaibigan sa pangalang Doy. Siya ay tubo sa lalawigan ng Cebu sa rehiyon ng Visayas at isinilang noong 5 ng Disyembre taong 1955. Mahirap ang naging kabataan ni Doy dahil kalimitan ay nagiging tampulan siya ng tukso. Nagiging laman siya ng mga usapan at minsan ay kinatatakutan ng mga batang unang beses pa lang siya nakikita. Si Doy ay isinilang na kakaiba. Nagtataglay siya ng sakit na albinism. Ito yung kondisyon kung saan nagkakaroon ng kakulangan sa protina na pangkulay ng katawan. Na kalimitan ay naapektuhan ang balat, mata at buhok. O ito yung tinatawag nilang anak araw. Mas marami silang kahinaan kaysa sa mga normal na tao. Ang mga bagay na ito ang pilit na pinaglabanan ni Doy para lang makapamuhay ng normal. Hindi siya nagpatalo sa kanyang kahinaan at sa halip, tinanggap niya ito ng buong puso at unti-unting hinubog ang sarili patungo sa kalakasan. Minsan na rin sinabi ni Doy na ang pagiging komedyante ay hindi natututunan. Inborn yan na kailangan mo lang i-develop. Ganito niya hinarap ang katotohanan. Kung pinagtatawanan niyo ako, papatawanin ko naman kayo.
Nagsimula siyang lumabas sa mga pagtatanghal sa kanilang paaralan sa Cebu gamit ang kanyang mga katangian. Unti-unti siyang naging bihasa sa pagpapatawa kasabay ng unti-unti ring pag-usbong ng kanyang pangalan. Pagkatapos niya sa paaralan, nagtanghal naman siya sa mga stage show sa kalakhan ng Cebu para lalo pang mahasa ang kanyang angking talento. Dahil na rin mas mataas ang kanyang mga pangarap kaysa sa mga kapintasan, naghangad si Doy ng mas malaking oportunidad sa kagustuhang umasenso. Huling bahagi ng dekada 70 na magpasya siyang magtungo sa Maynila para makipagsapalaran sa kanyang hinuhubog na talento. Mataas ang kumpiyansa niya sa sarili dahil alam niyang meron siyang naiiba at may pagmamalaking talento. Ang kailangan lang niya ay hubugin ito para lumabas pa ang tunay na potensyal. Taong 1978, siya na mismo ang lumapit kay Direk Bert De Leon para hamunin at subukan ang kanyang talento. Gamit ang screen name na Redford na hango sa kanyang paboritong Hollywood actor, director at aktivista na si Charles Robert Redford Jr. At White na hango naman sa kanyang pisikal na kondisyon na siyang ginawa niyang asset para magkaroon ng karera. Si Redford White ay unang sinubukan sa TV series na Iskul Bukol ng IBC 13. Ito ang kanyang naging panimula bilang isang aktor at komedyante. Nagustuhan ni Direk ang kanyang pagpapakitang gilas at simula noon, isang bagong komedyante na ang isinilang sa telebisyon. Nagsunod-sunod ang kanyang mga proyekto mula nang makilala sa Iskul Bukol. Lumabas din siya sa Champoy ng RPN 9 bilang guest, TODAS o Todas, Bisoy, 2+2, at napakarami pang iba na pawang pagpapatawa ang kanyang naging karakter. Sina Dolphy, Chiquito, Adeng Fernando, Teroy de Guzman at Bayani Casimiro ang mga komedyanteng paborito ni Redford White bago pa man siya tuluyang pumasok sa pag-aartista. Dahil veterano na ang mga ito noong mga panahong yun at matagal nang namamayagpag sa kanilang mga larangan. Pero ganun pa man, kahit iniidolo sila ni Redford White, hindi niya ninanais na gayahin ang estilo ng mga ito sa pagpapatawa dahil naniniwala siya na ang lahat ay may kanya-kanyang talento na tanging sila lang ang makagagawa. Taong 1981, nang una siyang mabigyan ng title role sa pelikulang Bonnie and Clyde na mabilis nagpabago sa takbo ng kanyang karera. Unang solong pelikula niya ito pero record-breaking kaagad sa takilya. Tumabo ito ng malaki kung kita lang din naman ang pag-uusapan. At sa isang iglap, biglang nag-boom ang karera ni Redford White.
Patuloy siyang namayagpag at pagkatapos ng pelikulang iyon, sunod-sunod na offer ng pelikula at palabas sa telebisyon ang sunod-sunod din niyang natatanggap na ayon pa mismo kay Redford White ay naging bentahe sa kanya dahil kung nung una, kahit pa extra-extra lang siya ay hindi niya tinatanggihan ang nag-aalok ng serbisyo dahil nanghihinayang siya sa maaari niyang kitain sa mga ito. Ngunit ngayon, siya na ang pinipilahan at siya na rin ang malayang nakakapagdesisyon kung alin at anong klaseng kontrata ang tatanggapin niya. Kadalasan, binabasa muna niya ang mga script at kapag sa palagay niya ay kaya niyang gampanan ng maayos o meron siyang maidadagdag para sa ikagaganda ng eksena, ay kaagad niyang kinakagat ang offer. Ilan sa mga matatagumpay na nilabasan niya ay ang mga pelikulang Tartan na parody ni Tarzan at A Man Called Tolongges noon ding taong 1981, Dracula noong 1982, at ang nagpakilala pa sa kanya ng husto ay ang serye ng mga pelikulang Johnny Tango na nagkaroon pa ng iba't ibang bersyon ng pakikipagsapalaran. Parody naman ito ni John Rambo na sikat na sikat noong dekada 80. Ilan pa sa kanyang mga ginawa ay ang He-Man Master of None 1986, Soldier, Tuyay and Magic Payong, People's Power, Ninja Commission, No Return, No Exchange, Cobrador, Rocky Tango 4. Lahat yan noong taong 1986 pa rin. Kalimitan niyang ginaganapan ay mga parody at maaksyong palabas, mga bakbakang may halong komedya. Dito siya nakilala. Patuloy siyang namayagpag sa buong dekada 80 at sa pagpasok ng dekada 90, bagamat unti-unti nang humihina ang industriya ng showbiz, patuloy pa rin siyang kinukuha ng mga producer at dito naman niya naging best friend si Ipe o si Eric Quizon na anak ng kanyang idolo na si Dolphy matapos nilang magkasama sa pelikulang Body and Soul na nasundan pa ng ikalawang yugto dahil sa patuloy na pagtabo nito sa takilya. At tinanghal pa siyang Best Comedy Actor mula sa PMPC Star Awards for TV noong taong 1991. Pero ang pinakanakakatawang katotohanan kay Redford White, taliwas sa kanyang pagkatao sa harapan ng kamera, si Redford White ay seryosong tao sa totoong buhay. Napakadalang niyang magsalita at hindi ka niya kikibuin kung hindi ikaw ang unang kakausap sa kanya. May pagkasuplado din siya at sumpungin. Lagi ding seryoso sa buhay, nakabaligtaran kung iyong mapapanood sa mga pelikula niya na sobrang kengkoy. Ito marahil ay napakalalim palagi ng iniisip niya sa buhay. Patuloy pa rin siyang nangangarap para sa kanyang hinaharap gaya ng kabataan niya.
Napangasawa niya si Elena Cermeño at nagkaroon sila ng isang anak na babae. Walang katumbas ang pagiging responsableng asawa at tatay ni Redford White para sa kanyang pamilya. Maging si Comedy King Dolphy ay saludo sa kanya kung paano siya naging malapit at mabuting kaibigan sa kanyang anak na si Ipe at sa iba pang nakapaligid kay Redford White. Hanga silang lahat sa taglay nitong kabaitan sa kapwa. At ang hindi alam ng karamihan na talagang kahanga-hanga sa kanya ay napakarelihiyosong tao. Napakalaki ng puso niya sa mga nangangailangan at bukas palad siya sa paglilingkod. Siya ay si Brother Redford White din, na inilalaan ang bahagi ng kanyang kinikita sa pagkakawang gawa. Napakababang loob niya, lalo na sa mga bata at sa lahat ng mga taong nakakahalubilo niya. At sa ganong paraan niya pinagpapasalamat ang mga biyayang natatanggap niya sa kanyang karera, sa kabila ng kapintasan. Patuloy pa siyang namayagpag sa paggawa ng pelikula noong buong dekada 90, ngunit sa tuluyang pagbagsak ng pelikulang Pilipino, bagsak din ang karera ng lahat ng artista. Kaya't nagpatuloy na lang si Redford White sa paglabas sa telebisyon, gaya ng Home Along the Riles, Dade Di Dodo, Pwedeng Pwede, Magpakailanman, Home Along the Airport, at sa ilan pang mga programa sa telebisyon makikita natin ang kanyang presensya. Buwan ng July taong 2008, nang una siyang makaramdam ng sakit, nagsusuka siya at nahihilo at nahihirapang magbalanse kapag naglalakad. Vertigo ang naging finding sa kanya ng doktor at pinayuhan siya ng mga ito sa isang maselang gamutan. Ngunit tumanggi si Redford White na sumailalim sa mga ito. Inilihim din niya sa kanyang mga kaibigan ang kanyang kalagayan at patuloy na nagtatrabaho. Pagsapit ng Pebrero taong 2010, pagkalipas ng 2 taon sa naunang karamdaman, lumala na ito at nauwi na sa stage 4 na brain cancer. At ilang buwan pa ang lumipas pagsapit ng July ng 2010, sumulpot na rin ang lung cancer na tinataglay na rin pala niya ng mga sandaling iyon. At ilang araw pa, ika-25 ng Hulyo sa kaparehong taon ng 2010, nang tuluyan na tayong iniwan ng kaibigan nating anak araw. Si Cipriano Doy Cermeño II o si Redford White ay pumanaw sa edad na 54 anyos lamang. At ilan sa mga nagbigay pugay sa kanyang kontribusyon sa industriya ay sina Comedy King Dolphy, Box Office King Vic Sotto, Jim Paredes ng Hapo King Society at marami pang mga kapatid sa larangan. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Our Lady of Peace Memorial Garden sa Bulacan.
Ang bawat isa sa atin ay pinagkakalooban ng kakaibang katangian na tayo lang ang nagtataglay. Paano mo nga ba gagawing kalakasan ang mga kahinaang sa iyo'y ipinupukol? Ikaw kaibigan, pinapatulan mo ba sila dahil ikaw ay kakaiba? O pinagtatawanan dahil sila ay pare-pareho? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!